Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa bayan ng San Felipe, may isang batang nagngangalang Roldan. Sampung taong gulang pa lamang siya. Payat, may malalaki at matutulis na ngipin, at malalalim na mata na parang hindi natutulog. Dahil sa kanyang itsura, madalas siyang tuksuhin at apihin ng kanyang mga kaklase sa paaralan. Halimaw, sigaw ng isang batang si Marvin. May aswang sa eskwelahan, sabay turo sa kanya ng iba pang kaklase. Hindi lumalaban si Roldan. Tinitiis niya ang lahat ng panlalait at pananakit. Alam niyang hindi siya tulad ng iba dahil siya ay isang aswang. Pero iba siya sa mga kinakatakutang aswang sa alamat. Ayaw niyang manakit ng tao at ayaw niyang maging halimaw. Kahit mahirap, nagpipilit siyang mamuhay bilang isang normal na bata. Sa kanilang lumang barong-barong sa dulo ng bayan, kasama lang niya ang kanyang Lola Petra, isang matandang mahina na at palaging may sakit. Roldan anak, kamusta ang eskwela? Mahina nitong tanong habang nakahiga sa banig. Ngumiti si Roldan, kahit gusto niyang umiyak. Ayos lang po, Lola. Alam niyang magagalit ang kanyang lola kung malalaman nitong inaapi siya. Si Lola Petra lang ang nagmamahal sa kanya. Siya ang nagturo sa kanya na huwag manakit ng tao, kahit siya ay isang aswang. Anak, tandaan mo, ang dugo natin ay sumpa. Pero tayo ang magpapasya kung paano natin ito ipapamuhay. Madalas sabihin ni Lola Petra. Kaya kahit mahirap, kahit gutom, kahit inaapi, hindi lumalaban si Roldan.
Isang araw, habang nakaupo sa sulok ng silid-aralan, dumaan si Marvin at ang kanyang barkada. "Hoy, halimaw! Ba't ka pa ba nag-aaral? Sa impyerno ka naman pupunta," sigaw ni Marvin. Itinulak siya nito, dahilan para matapon ang kanyang baon sa sahig. Nagtawanan ang lahat. Hindi kumibo si Roldan. Pinulot niya ang pagkain. Pilit na nilulunok ang sakit sa dibdib. Ngunit hindi doon nagtapos ang kanilang kalupitan. Habang pauwi si Roldan, sinundan siya ni Marvin at ng kanyang grupo. Sa isang madilim na eskinita, bigla nilang hinila ang kanyang bag at itinapon ito sa putikan. "Tignan natin kung talagang aswang ka," ang sigaw ni Marvin. Sinimulan nila siyang bugbugin. Sinipa, sinuntok, kinaladkad sa lupa. Ramdam niya ang hapdi sa bawat suntok. Pero mas masakit ang nararamdaman niyang pagbabalewala ng mundo sa kanyang paghihirap. Duguan at halos hindi na makagalaw si Roldan. Nakaupo siya sa putikan at nanginginig sa sakit at takot. Naririnig niya ang halakhak ni Marvin at ng iba pang batang nananakit sa kanya. At doon, sa gitna ng kadiliman, may kung anong bumangon sa kanyang loob. Ang matagal niyang pinipigilan, ang hayop na nasa kanyang dugo, ang gutom na matagal nang natutulog. Nakita ni Marvin ang kanyang mga mata na biglang namula. "Uy, ano yan?" Napaatras ang bata. Biglang bumangon si Roldan. Mabilis. Mas mabilis kaysa sa dapat kaya ng isang sugatang bata. Nagsimulang manginig ang kanyang katawan. "Ano to?" Bulong niya sa sarili. Nagsimulang sumakit ang kanyang mga buto. Dumaloy ang kakaibang init sa kanyang dugo. Ang kanyang mga kamay ay lumaki. Ang kanyang mga kuko ay humaba. At ang kanyang mga ngipin ay lalong tumalim. Roldan! Napatulala si Marvin at ang kanyang grupo. Ngayon lang sila nakakita ng ganito. Takot na takot sila. Si Roldan ay hindi na mukhang tao. Si Roldan ay isang halimaw na.
Sa unang pagkakataon sa kanyang buhay, hinayaan ni Roldan na lumabas ang kanyang tunay na anyo. Hinawakan niya si Marvin sa leeg at itinaas ito sa ere gamit ang isang kamay. Akala mo hindi ako lalaban? Malamig niyang bulong. Pasensya na, bitiwan mo ko, pagmamakaawa ni Marvin. Pero huli na. Isang matalim na ngiti ang lumitaw sa labi ni Roldan. Hindi na ako magpapatalo. At sa isang iglap, kinagat niya si Marvin sa leeg. Sumigaw ang mga batang kasama nito. Ngunit hindi pa tapos si Roldan. Sa bilis na hindi makita ng mata, pinagsisipa niya ang dalawa pa nilang kasama. Pinataob ang mga ito sa lupa. Isa-isa silang napahiga sa madilim na iskinita, duguan at nanginginig. Habang si Roldan nakatayo, humihingal, at ang kanyang mga kamay ay puno ng dugo. Pagkatapos ng gabing yon, hindi na nagpakita si Marvin at ang kanyang mga grupo. Wala silang sinabi kahit kanino. Takot silang lahat kay Roldan. At si Roldan, nagbalik siya sa dati niyang anyo. Ang batang payat na may malalaking mata, walang nakakaalam ng nangyari at walang gustong magtanong. Pagka-uwi ni Roldan, lumuhod siya sa tabi ni Lola Petra at umiyak. Lola, hindi ko na po kinaya. Mahinang hinaplos ni Lola Petra ang kanyang mukha. Alam ko anak, mahina nitong sagot. Naging halimaw po ako. Umiling si Lola Petra. Hindi Roldan, tao ka pa rin. Kasi kahit noong lumaban ka, hindi mo sila pinatay. Natahimik si Roldan. Sa kabila ng galit at sakit, hindi niya kayang kitilin ang buhay ng iba. Hindi siya halimaw. Siya ay si Roldan, ang batang aswang na may puso pa rin ng isang tao. Simula noon, wala nang nangahas na apihin si Roldan. Hindi na siya tinutukso at hindi na rin siya sinasaktan. At siya, patuloy siyang pumapasok sa eskwela at patuloy siyang nag-aaral. Dahil alam niyang may mas mabuting mundo sa labas ng dilim. At siya ay hindi magpapatalo sa sumpa ng kanyang dugo. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.